So ngayon, maglalagay naman po tayo ng sapin na. Umpisa na po natin. Ayun, siya nga pala mga kuya, no? Bago ko ikabit ng tuluyan po itong ating sapin, no? Bago natin ikabit itong sapin, eh, kailangan alam muna natin kung ano ba dapat yung tamang haba o mas epektibong haba ng tari na ikakabit natin, no? Eto, bibigyan ko kayo ng halimbawa ng tatlong klase. Ito po, isa, no? Isang tari. Ngayon, sa pagsukat po nito, ito pong singsing, ipapasok lang po natin sa loob ng daliri. Tapos, ipipwesto po natin ng paganyan, nakatiklop din ulit kanina number 7, at susukatin natin, no? So, ano po natin ha? Ang gagawin nating guide, ito po, hanapin nyo po yung malambot na parte sa gitna ng paa ng manok. Ang tawag po dyan ay kalambutan. So, guguhitan po natin yung sinasabing kalambutan. So, ito po, guhitan natin, no? Yan, nasa halos gitna siya. Yung ito po, yung pag bumibili tayo ng manok sa palengke, yan po yung pinagbibiyakan ng tindero o tindera. Yan po yung kalambutan niya. Ito sa manok na to, ito po yun. So una, itong isa, kukunin muna natin itong isa. Susuot natin sa daliri, no? Ito po, no? Susuot natin yung singsing sa prop to. Tapos, yan po, itatapat natin. So, ito naman, kung titignan natin, lumagpas siya ng mga 3 hanggang 4 na kaliskis sa, tawag niyan ay, ano yan? Kalambutan. Ito yung una. Pangalawa, ito naman, medyo parang maliit ng konti, no? Tingnan natin, maiksi. Hop. Mababa naman po siya sa kalambutan ng mga 2.5 kaliskis. Ito po. Ito naman yung isa pa. Sukatin po natin, no? Susuot natin ganyan. Ayan po, mataas siya ng mga isang kaliskis halos, mahigit sa kalambutan. So, yun po, no? So, pwede kayo makasukat ng hanggang kalambutan. So, ngayon, bakit ko sinabi yun? Anong importansya nun? Yung haba ng tari, anong kahalagahan? Ito po ang kahalagahan. Ganun din po yung kanina na tiningnan natin kung yung paa ng manok ay may diferensya o wala. Una, kung ang ating manok, ang diferensya ng manok ay matindi, ibig sabihin, sobrang pasok o taob, ang tari po dapat natin ay hanggang dito lang po siya sa kalambutan. Huwag na po kayo lumagpas ng kalambutan. Pwede po kayo bumaba ng konti sa kalambutan. Huwag na lang po kayo tataas. Kung ito po, halimbawa, itong maiksi kanina, Ito, ako, tataasan ko to ng konti lang, habaan ko lang ng konti para sa manok na to kung may diferensya po siyang, halimbawa, mas matindi yung diferensya niya. Pero kung normal na diferensyang konti lang naman, hindi sobrang malayo, okay na po ako sa kalambutan. Pangalawa, etong sobrang haba naman, anong pinaggagamitan po na to? Ako po, bihira po ako kumabit nito po, no, yung ganitong kahaba na. Pero to, okay naman po siyang gamitin kasi nasubukan ko naman po noon. Okay gamitin yung mahabang tari na katulad po nito. Kung ang manok po ninyo ay napakalaki ng katawan, ibig sabihin buong buo, tapos walang diferensya yung paa. Ibig sabihin, kayang-kaya niyang dalhin po yung tari niyan at kayang-kaya niya po ibaon. Ito naman po, ang isa pa, yung pangatlong sinukat natin, no? Lumagpas po ng isa't kalahati hanggang dalawang kaliskis. Ganito po ako kadalasan magkabit kapag ang paa po ng manok ay normal, walang diferensya. Tapos yung katawan medyo nasa magandang side. Pag ang katawan ng manok na nahipo ko, medyo parang manipis ang pagkakahanda, nandun lang din po ako sa kalambutan kahit na sabi mong normal ang paa. Kaya sa mga baguhan, ang maisasuggest ko, magkalambutan lang po kayo. Kay normal o may problema po yung paa ng manok. So yun po yun. Ayun, no? Mga kuya, na-explain natin kanina yung kahalagahan ng maayos na paa at saka yung haba ng tari. May connection yun, kaya yung technique na pinagano natin sa inyo kanina, napaka-importante yun. Lalo na yung mga medyo bago kasi kabit ng kabit ng tari, hindi nila alam kung yung paa ng manok ay may diferensya o wala. So ngayon, kakabitan na po natin ng sapin muna, sapin.